May napanood ako, no, doon sa Kumikitang Kabuhayan yata yon doon sa A B S C B N noong linggo, na yung mga processing fee na sobrang laki na itong mga O L A na ito, eh talagang pinapakita lang nila na illegal yung kanilang mga sistemang ginagawa at operasyon sa kanilang mga pagpapautang. Biruin mo, halos kalahati ang makukuha mo doon sa halagang hinihiram mo. Right. Magandang araw sa inyo mga kajani, maligayang araw ng Pasko at maulan, mag-ingat po kayo. Medyo hindi maganda yung araw ngayon, ano? Medyo talaga malakas yung ulan. Pero bago lahat, maglalambing lang po ako sa inyo. Napaki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. <coughs> Pasensya na, may sipon pa rin ako at ubo. Medyo, pero medyo mas okay-okay na ako ngayon. Ah, uh, yun nga, mayroon ako napanood doon sa channel to no linggo, yung Kumikitang Kabuhayan ba yun o something, basta yung hapon ng linggo, no. Sabi ng isang financial advisor yata yun na uh, kapag ka ganyang malalaki yung mga processing fee na mga nahihiraman natin na mga O L A, it can consider as illegal. Kasi nga, <clears throat> yung mga processing fee na yan ay isang bayaran lang yan. Kumbaga, sa isang buwan na babayaran mo, nandoon na lahat. Wala nang ibabawas doon sa hihiramin mong pera. Kaya nga humihiram kayo ng uh, pera eh. Kunwari, tatlong libo. Hihiramin nyo, kailangan buo. O sabihin natin may bawas na kaunti. Kaya sabihin mo ng dalawang daan, yung processing fee kasi para sa mga papel tsaka sa mga paglakad, di ba? Pero isasabihin mo na kalahati raw ng uh, perang hinihiram mo, eh sobra-sobra raw yun sa pagiging uh, illegal processing fees kung saan tinutukoy ng uh, financial advisor na yon. Well, I admit, totoo, doon pa lang sa mga illegal transactions nila na malalaki ng halos kinakaltas nila, talagang mababaon ka sa utang. Doon pa lang, no? Biruin mo, yung usapan doon sa ads, thirty days. <clears throat> thirty days. Tapos pagka nakuha mo yung pera, forty to seven days, di ba? Ang laking bigat nun. Kung makukuha mo tatlong libo, i, ano sa'yo, kumbaga parang papakita sa'yo sa loan, sa loan app niya, tatlong libo, makukuha mo, one five, one eight, malaking kawalan pa rin yung pera na kinuha nila. Pagkatapos, pagbalik nun, <clears throat> babayaran mo pa ng same, pero at may tubo pa yun, di ba? Kunwari, may naano ko niya na fourteen days yata, babalik mo yung buong ka- kapital, tapos nakuha mo is one five, babalik mo halos three three. Biruin mo, uh, may processing fee na halos kalahati, tapos meron pang ten percent na tubo nang wala pang isang buwan. Eh kung tutuusin, kung titignan natin, di ba, ang, ang sa isang buwan sa mga O L A, so nakalagay nga sa S E C Memorandum number three, kung di ako nagkakamali, is fifteen percent per month. So doon pa lang, talaga po yung reklamo. At alam nyo rin ba na <clears throat> Na malaki ang penalty ng isang O L A na nagpapahiram at uh, humihingi ng malaking interest doon sa mga borrower. Biruin nyo, ang penalty niyan yung multa. Diyan sa mga O L A na umaabuso sa paglagpas sa mga interest rates. one million pala. Pero, tapos may pagkakataon, ba't may, may pag, uh, meron pang pagkakataon na maaaring mawalan sila ng lisensya. Yun sinasabi ko sa inyo mga kadyani, no? Sa dami ng mga nilalabag ng mga O L A na yan, kung gusto nyo talagang mawala, o kaya naman ay talagang mapasara, pagtulong-tulungan na i-report ng sabay-sabay, at kapag nagkaroon ng raid at sinampahan ng kaso o iniimbestigahan na sa korte o sa S E C o sa P N P man, <clears throat> tuluyan. Tuluyan natin. Ako, totoo lang, kung meron ng mariread na O L A na, na, na reklamo ko, tapos sa tuluyan, hindi ko titigilan. Biruin mo yung, yung fees na ano lang, malulugi sila sa multa nila, isang milyon. Tapos wala pa silang lisensya. Di ba? Tapos makakakuha ka pa ng danyos doon. Totoo lang, makakakuha ka pa ng danyos dahil sa moral damages na, gagaw- na ginawa nila sa iyo. Dahil sa pamamahiya, cyber libel, National Privacy Act, yung data privacy na nilabag sa iyo, ay uh, mga harassments, di ba? <clears throat> Yan ang sinasabi ko sa inyo kung bakit napakahalaga rin ng pagreklamo, lalo na sa mga matataas na mga magpa-interest. Biruin mo, ang dami pa rin dyan mga nagmamayagpag. Digido, MoneyCat, O L P, di ba? Real talk lang. Hindi tayo naninira. Totoong uh, katotohanan lang ang sinasabi natin dito. Ang dami dyan namamayagpag na O L A, na ang lalaki ng mga processing fee, ang lalaki ng mga interest rate. Pero bakit parang uh, hindi napapansin ng S E C? Sabihin na natin na siyempre may proseso, due process. Kaya kailangan din natin na ipagpatuloy yung laban dito sa mga abusadong O L A na may mataas na interest fees, yung mga lumalabag sa unfair debt collection practices. Kaya kung magrereklamo tayo, huwag tayong puro reklamo lang. Lalo ngayon, no? Ngayon, tahimik eh. Pansin ko, wala masyado nanonood eh. Sa channel ko eh. Kahit kay Boss Ray eh, di ba? Kahit sa ibang ano. Pero yung mga may pangalan na, wala tayong magagawa, malalaki ng pangalan. Pati rin sa ibang mga O L A victim defender. Ang baba ng views. Kasi, yung karamihan dyan, mga nangungutang pa ngayon. Kaya pagpasok ng January yan, Ang dami, kundi, pa, kundi yan January, February, magpapasukan na naman yung mga complaint ng harassments. Kasi syempre, uh, December ngayon, Pasko, tsaka bagong taon, hihiram ng pera, pandagdag sa gastos. Yun yung ano, no? Uh, ito yung mapapayo ko sa inyo. Ako, hindi ako humiram sa O L A ngayon, wala akong pakialam. Kung kapusin man ako ngayon ng handa o kapusin man ako ng budget ngayon. Di ba hindi ako maka, makapaghanda ng para sa Pasko o sa, sa bagong taon. Ang mahalaga sa akin, wala akong utang sa O L A. Siguro kung meron man ako may handa, yung sapat lang para sa pamilya. <clears throat> Yung iba kasi, no, payo ko lang kaya kayo nalulubog sa utang. Yung luho. Yung iba, ha, hindi ko nilalahatan, yung luho. Kung ano man yung kakayahan nyo ngayon, kung ano man yung pera nyo ngayon, ah, uh, ipag ano nyo, tag doon, ipagkasya nyo na. Yun na lang. Kaysa dadagdagan nyo yung utang nyo na dyan nyo gagamitin sa O L A, dyan nyo kukuha sa O L A. Wag na niya. Wag nyo na subukan. Kasi doon pa lang sa processing fee, talo na kayo eh. Di siyempre, kung na-approve ka doon sa isa, ang hinihiram mo, tatlong libo, binigay sa'yo one five. Tapos ka pa rin. Dahil kailangan mo, tatlong libo. Di hihiram ka na naman sa isa. Di ba? Di dalawa, tatlong O L A para kailangan mo para mahabol mo yung uh, budget na kailangan mo para ngayong Pasko at uh, bagong taon. Pagdating ng January, ano mangyayari? Sandamakmak na harassment. Sandamakmak na tawag sa mga kaibigan. Sandamakmak na mga pagpo-post sa F B. Di ba? <clears throat> Kaya sabi ko sa inyo, dito sa channel ko, binibigyan ko kayo ng idea rin. Hindi lang sa channel ko kay Boss Rai, Ate Red, Pat Quinto, Team Marcos, Mami Yam. Yan, bukas natin pag-usapan yung bilis niya. Uh, hindi ko pa nagagawa yung, ano, yung reaction videos ko sa kanya. Uh, ngayon eh, kasi Pasko eh. Alam ko marami nangangailangan ng pandagdag ng budget. Pero ngayon Kapaskuhan at itong bagong taon na darating, please, huwag kayong humiram dyan sa mga O L A. Sa ngayon, makakagamit kayo ng pera sa kanila. Uh, ang tanong, sigurado naubos na yung mga thirteen month nyo, yung mga bonus nyo. Saan nyo kukunin yung pambayad dyan sa mga yan na halos doble? Uh, may libreng ano pa, harassment. May libreng pamamahiya. Diba? Eh syempre, magtatambak na naman yung mga complain. Tapos pagdating na ng complain, tatrabaho, kailangan kasi hahabulin yung mga utang. Eh hindi mo na may uh, i-apply ulit yung mga complain mo dahil kailangan mo na magtrabaho. Sasabihin, may trabaho na, di ba? Kaya mas mabuting huwag nyo na lang hiraman sila ngayon. Ngayon, ganitong klase ng mga holidays. Please lang, nakikiusap ako. Huwag nyo silang hiraman. Iwasan nyo na lang hanggat maaari. Sana nakatulong ng konti ang video kong ito sa inyo ngayon. <clears throat> At uh, hihingi lang ako ng lambing sa inyo na pakifollow ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok, at itong aking YouTube channel. At hanggang sa muli, maraming pong salamat. Sarang hamnida po.